Depektibo umano ang linya ng kuryente na itinuturong dahilan ng malaking sunog sa Balagtas Public Market dyan sa Bulacan kahapon. Aabot po sa 5 milyong piso ang halaga ng natupok ng apoy. Panoorin natin ang report ni Victoria Tulad.
Halos 75% ng Balagtas Public Market ang nilamon ng apoy. Nahirapan daw ang mga bombero sa lakas ng apoy, kaya agad itinaas sa Task Force Alpha ang alarma. 60 truck ng bombero ang rumesponde. Ayon sa Bulacan Provincial Fire Marshal, nagmula ang sunog sa depektibo umanong linya ng kuryente.
Sabi ng mga testigo na nakapaligid doon, nagkaroon ng pagputok, ipinalalagay na kuryente, no? Sa loob ng money changer.
Dahil mga stall ng tela ang katabi ng money changer, mabilis kumalat ang apoy at naapektuhan din ang meat section ng palengke. Ang mga tindera nagmamadaling isinalba ang kanilang mga paninda.
Mabilis na mabilis lang po yung apoy, mga 10 minuto lang kumalat na agad yung apoy.
Hinakot namin yung tinda namin. Umalis kami sa pwesto. Kasi baka abutan yung kabila eh.
Alas 3:15 ng hapon nang ideklarang fire under control. Dito na tumambad ang tila kalansay na lang ng palengke. Isang sasakyan din ang halos maabot dahil sa sunog. Mahigit 2 dekada na raw ang Balagtas Public Market at noong nakaraang taon lang, nirenovate pa ito ng lokal na pamahalaan. Paalala naman ng mga bombero,
Iwasan nyo lang gamitin ng matagal yung mga electrical appliances, no? Kailangan papagpahinga nyo ninyo yan, no? Iwasan nyo overloading, iwasan nyo short circuit, no?